Yes, 2025 na and we're in sa aming pinakamalaking World Balance Warehouse Sale na nothing above 1,500 up to 70% off on selected items.
At syempre, meron po kami pang kids, ladies, at men.
Naman po yung mga price ng mga nabili po natin.
Ito, sir, 500.
Wow, grabe, anong mura.
Ito, sir, 350.
Wow, ang ganda oh, 350 lang. Solid. Boss, ang ganda niya na, iskate yan ah. Magkano na lang yan, boss?
Boss, 950 na lang to, boss.
950 na lang. Pati yan nga, boss.
Ayan, boss.
Uy, ang ganda oh, 950 na lang to. Magkano regular price nito, boss?
Ano yan, 3,099 yung pinaka-regular item.
Grabe, ang mura, 950 na lang.
Nga mga ka-all goods, no? Ano pa inaantay nyo? Punta na dito habang marami pa kayo pagpipilian mga fresh and mga bago. Kasi yung fresh namin until January 19 from 9 to 6 p.m. But we can accommodate at 7 p.m. All goods!
Alam nyo ba mga ka-all goods, napadayo na nga ako ng Caloocan City. Ayun, nabalitaan nga ulit natin na ngayon daw ang warehouse sale ni World Balance. Nothing above 1,500. Up to 70% to, kaya saan ka pa? Kapag pupunta naman po kayo dito, eh pasukin nyo lang tong compound na to at dire-diretso lang po kayo hanggang dulo. Kapag nasa dulo na po kayo, eh nandun po sila sa bandang kanan. At makikita nyo na po yung pila ng warehouse sale nila. Located po sila sa Geomax Compound, Bagbaguin, Caloocan City. Kaya tara, samahan nyo ako sa video na to. Ipapakita ko sa inyo ang mga nagagandahang sapatos nila na mura pero good quality at subok na matibay talaga. Shoutout din po sa masisipag at mabait nilang mga gwardiya dito. Okay guys, nakapasok na tayo sa World Balance Warehouse Sale. Grabe guys, 70% off sila. At ang gaganda ng mga sapatos nila dito na mga nakasale. Ito, unahin na natin yung mga pambata nila. Ayan guys. Ayan, mga pambabae guys. May mga white shoes din sila dyan. Ayan, puro pambata dito guys. Ito guys, 500 lang oh. Tapos may mga sandals din sila. Meron din sila ditong basketball shoes. Tsaka yung mga basketball shoes nila dito, ang dami niyong pwedeng pagpilian. Tsaka mga mura lang. Katulad nito, 1,2 lang to. Ang ganda oh. Napakaganda. 950 na lang to. Dati siyang 2,800. Grabe. Solid to. Ganda. Ito pa yung mga ibang nakasale nila. Mga maganda oh. Perfect na perfect sa mga estudyante, mga kabataan.
Ang ganda nito, oh. White shoes oh. 950 na lang to guys. Ito 500. Ganda. Dito naman sa kabila guys, dito yung mga pambabae nila. Ayan, ang gaganda, mga rubber shoes. Ayan, may mga white shoes din sila dito. Ang maganda sa setup ng World Balance guys, eh hindi kayo mahihirapan maghanap kasi yung by category sila. Maganda yung setup nila dito. Ito 750 na lang oh. Ang mura oh. Ang ganda nito oh. Grabe, one to sawang hakutan talaga dito ang mumure at karamihan ng mga bumibili dito ay napansin ko, eh grupo-grupo talaga. Make sure lang po kung pupunta kayo dito, eh aagahan nyo hanggat marami pa po silang stock. Etong side naman nito, ito yung mga one-up nila. Ayan, ang dami ring magaganda na pwede nyong pagpilian. Ito, 950 lang. Ito, ang ganda na ito.
Wala pa eh.
Ito guys, oh, 500 lang. Grabe, ang ganda. Simple lang. Ito naman guys, yung side na to, pang men's naman to. Ayan, 500 lang. Ang ganda oh. Tsaka ang lambot niya, ang gaan. Mahilig kayo sa mga slip-on, eto. Ganda oh. Mga casual. Panalo yung mga design nila dito eh oh. 950 lang to. Magkano kaya ang regular price na ito? 2,000 to. Eto guys, 1,2 lang. Solid oh. Maganda kasi dito sa World Balance guys, sa warehouse nila. Halos lahat ng mga hinahanap natin ng categories ng sapatos eh meron sila. Tsaka ang dami yung pwedeng pagpilian talaga. Gaganda oh. Dito naman sa side na to, one up naman. Ayun no. 950, 750. Ito, 750 guys oh. Perfect pang regalo. Tsaka sa mga estudyante, tsaka sa mga nagtatrabaho.
Sa side na to guys, nandito yung mga men's shoes nila ng World Balance. Ito guys, 750 lang. Ganda oh. Ito 1-2 lang. Ito 350 oh. Ganda oh. Tapos kung mahilig naman kayo ng trekking shoes, meron din sila dito guys. At syempre, meron din silang aqua shoes. 750 guys, aqua shoes. Meron din silang sandals. Ang daming pwedeng mabilan dito, tsaka ang gaganda. Syempre, alam naman natin, ang World Balance, quality talaga yan. Bukod sa mura, quality talaga yan, matibay. Ito, ang ganda rin, oh, 1-1. Ang dami nilang mga mura dito na magaganda. One up to guys. So ayun guys, kasama natin yung mga nagaganda nilang mga staff dito. Ma'am, ano pong pangalan nyo?
Hi, I'm Jai.
Ito, ma'am.
And I'm Maris po.
Ma'am, ano po ba yung mga ino-offer natin mga sale dito?
Yes, 2025 na and we're in sa aming pinakamalaking World Balance Warehouse Sale na nothing above 1,500 up to 70% off on selected items.
At syempre, meron po kami pang kids, ladies, at men's.
Yes?
And meron po kaming One Up, Easy Soft, and World Balance.
World Balance!
Oras naman po kayo nag-o-open dito, ma'am?
Open po kami ng 9 a.m. to 6 p.m. po.
Ma'am, saan naman po yung location natin, ma'am?
Yes, yung event natin located lamang po yan sa Jomax Venture. Wazeable naman po siya at makikita naman po agad since may tent po kami sa labas para hindi po kayo mainitan. Hello mga ka-All Goods! Sa mga natatraffic po dyan, papunta sa aming World Balance Warehouse Sale event, we got you dahil kaya po namin kayong antayin until 6 p.m. See ya!
Nga mga ka-all goods, no? Ano pa inaantay nyo? Punta na dito habang marami pa kayo pagpipilian mga fresh and mga bago. Kasi fresh namin until January 19 from 9 to 6 p.m. But we can accommodate at 7 p.m. All goods!
Guys, punta na kayo dito. Sobrang dami niyong pwedeng pagpilian ng mga mura at quality ng mga sapatos ni World Balance. At ang maganda dito, eh marami pa silang stock. Ayan oh. Kaya hakot na agad dito sa warehouse sale sa Caloocan sa World Balance. Ay, puro pang men's din to guys.
Ito guys, 1.5. Grabe, sobrang mumura. Sulit dayuhin talaga si World Balance. Tsaka syempre, support tayo sa Filipino brand. Sariling atin to eh. Kaya tangkilikin natin ang World Balance dahil Pinoy brand to guys. Legit. 950 lang yun. Ang ganda. Sandals oh. Eto guys, ang ganda nito. Nagustuhan ko. 1.5 na lang siya. Dati siyang 2.9. Eto gusto ko. Ganda oh. Po, magandang araw po.
Yes po.
Sa inyo po yan?
Yes po.
Ang dami niyo pong nabili. Para sa inyo po ba lahat yan?
Hindi, pangtinda yan. Pang negosyo.
Ah, tiga saan po kayo?
Diyan lang po sa kaibigan.
Ano pong pangalan niyo po?
Candy po.
Man po yung mga price ng mga nabili po natin.
Ito sir, 500.
Wow, grabe. Anong mura.
Ito sir, 350 lang.
Wow, ang ganda oh, 350 lang. Solid. Panalo talaga. Okay po, thank you po. Magandang araw po. Ano pangalan niyo, ma'am?
Oo, magandang araw. Ako si Mel.
Ma'am, para sa inyo po ba lahat yung mga binili niyo, ma'am?
Oo, para sa mga ano, sa dalawang anak ko. Tsaka nagpabili rin kasi yung ano,
Ah, ang dami pala, ma'am, ah. Magkano po yung mga price, ma'am, ng binamili niyo?
may 500 tapos 950 tapos yung ano, oo,
Grabe ang mumura, ma'am, ah. Tiga saan po kayo, ma'am?
taga Bagong Silang Caloocan.
Okay po, thank you po. Ayan guys, marami din silang counter kaya mabilis lang yung pagpa-process ng pag-payment nyo. Dito naman sa side, dito yung mga nakasale nila na apparel. Ayan, nag-range lang siya ng 350. Ito, ng mga pambata. Tapos may pants din sila. Pambabae ito guys. Ito naman yung mga t-shirt nila na panlalaki. Ang gaganda rin eh. Ito. Oh, boss. Scotty. Ganda oh. Ito naman yung mga slippers nila. Tsaka nagre-range lang to ng 89 tsaka 99. Ito, perfect to pang regalo ng mga kapatid nyo. Ang gaganda oh. Tsaka ang dami niyang pwedeng pagpilian ng mga iba't ibang klaseng kulay. Tsaka mga design.
Tsaka ang ganda. Ang ganda nito, oh. Mahilig naman kayo sa mga slides na pambabae, panlalaki. Meron sila below 350 guys. Ito, ang gaganda oh. At iba't ibang klaseng color to, tsaka design. Ay, ito panalo guys. Solid oh. Ayan oh. Pang motor guys, pwede to. Siyempre, meron din sila mga pambabae. Ayan. Ang gaganda ng mga design niya. Ayan. 500 naman to guys. Below 500. Ganda ng mga slides, ang lalambot. Tsaka ang gaan niya. Ayan, may pambata din guys oh. Nakakatuwa si World Balance. Ang dami nilang pa-sale na mga mura talaga. 500 lang, ang ganda oh. Eto guys, mga t-shirt na to, mga naka-special markdown lang to. Sa boutique nila, eh regular price to. Kaya ang mura, di ba? Ganda oh. Eto guys, yung mga ganito nila, special markdown to. Sa boutique, mga regular price nila yan. Kasi sa boutique, 2,900 to guys. Almost 3,000. Eh dito, 1,500 lang. Gaganda pa. Ayan, oh. Special markdown, World Balance. Ayan guys, dumadami na rin yung mga customer nila. Kaya punta na kayo dito. At maayos naman kayo makakapili dito dahil maluwag yung area nila. At very organized talaga yung mga item nila dito. Kaya makakomportable kayo makakapili dito. At isa pang nagustuhan ko dito sa World Balance, meron silang financing na salmon na one valid ID lang. Pwede ka nang mag-installment sa kanila ng 4 months to pay. At kailangan mo lang ng one valid ID. Ayan, bali marami naman sa'yo mag-a-assist kaya no problem kahit wala kang cash na dala. Tapos dito guys, sa side na to, meron pa silang mas mura na mga binebenta dito. Ito yung mga special sale nila. Ayan, ang daming tao dito guys. Ang mumura dito guys. Ito, ang gaganda oh. Mga pambata. Ito yung mga special markdown nila. Ito, 500 lang to guys oh. 750, 500, grabe yung mga presyo na ito. 500 lang to, ganito kaganda na.
Ayan guys, ang dami na dito bumibili. At yung mga customer nila dito, eh maramihang kumuha. Kaya hakot na kayo dito guys sa World Balance Warehouse Sale. Only hakot talaga dito dahil sobrang ang daming bagsak presyo dito. Dito naman yung side na pambabae nila. Tingnan nyo guys kung gaano kamura. 350 lang oh. Kaganto kaganda. Hindi na masama. 350, 500. Grabe, ang daming mura. Eto guys, ang dami nilang binili oh. Kaya agahan nyo, pumunta kayo dito kasi maramihan silang bumili. Ayan oh. Wholesale talaga. Mumura kasi, mga 500, 700, 750, 350. Grabe. Bagsak presyo talaga. Ayan. Dami pa rin mga customer. Dito naman sa side na to guys, nandito yung mga pang mens nila na mga naka special sale nila. Ito mga 500 lang oh. Ito casual shoes, ganda oh. Grabe. Sobrang daming pwedeng pagpilian. Ang gaganda oh, puro 500 lang to oh. Para sa ganito kaganda. Talo ko pa ba? Ayan, dami oh. Dito puro 350 karamihan dyan guys. 500. Oy boss. Talagang masisiyahan kayo dito sa mga warehouse sale ni World Balance. Ito 950. Ang ganda oh. Running shoes. Ganda oh. Gamsol pa yung ilalim oh. Panalo. Ito basketball shoes guys. Ito ang ganda oh. 950 lang. Grabe. Dati siyang 2.7. Ay sorry po. Ang dami. Punta na kayo dito guys. Hanggat marami pa silang stock. At makakasigurado ako sa inyo, hindi kayo magsisisi sa pagpunta nyo dito. Dahil ang daming pwedeng pagpilian ng mga bagsak presyo talaga. Ito tingnan nyo guys. Napakaganda oh. 500 lang to guys. Leather pa to ah. Solid oh.
Sulit tong dayuhin. Talagang ano, sobrang mura. Ito, 500 oh. Tingnan nyo naman. Dinadagsa na sila. Alam naman natin syempre ang World Balance, Pinoy brand yan. At maganda talaga yung quality niyan. Dito sa side na to guys, nagre-range siya ng 500 to 350. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kadami yung mga 500 nila na magaganda. Talagang hindi pang ano, hindi katalo sa presyo niya, pero ang gaganda at matitibay ito guys. Subok na to. Grabe, imagine, bagsak presyo talaga. Ang dami oh. Eto, gusto ko to. Magkano na lang, 500 guys. Ang presyo dati nito, 2,000. Ngayon, 500 na lang. Ang dami nilang 500 na magaganda dito. Ayun. Dito sa side na to guys, nandito naman yung mga slippers nila na mga naka-sale din. Special sale nila. Ang mura oh. 250 lang, ang gaganda oh. Mga pambabae. Tsaka marami kayong pwedeng pangpilian na design tsaka mga kulay. Kaya may panlalaki din sila oh. Tsaka karamihan ng mga bumibili dito guys, talagang mga ano, wholesaler talaga maramihan. Kasi yung mga iba, binebenta nila. Ganda oh. Kaya punta na kayo dito hanggat marami pang stock. Dito guys, sa mga special markdown nila. Kaya special to. Yung iba kasi dito, may mga stain. Pero yung sa konti lang naman, tapos yung iba marurumi. Pero goods pa rin naman. Ayan. Marami kayong pwedeng pagpilian dito. Eto guys, isa to sa special na ino-offer nila na sale. Ayan, bali 500 na lang to guys. Makita nyo naman, halos wala naman makitang stain at dumi. Diba? Goods pa rin. Kaya hindi na masama sa 500 yan. At leather pa. Dito naman guys, buy one take one. Yan, slippers. Maganda rin eh oh.
Iba-ibang kulay na pwede niyong pagpilian. Boss, ang ganda niya na, iskate yan ah. Magkano na lang yan, boss?
Ah, boss, 950 na lang to, boss.
950 na lang. Pati nga, boss.
Ah, boss. Ayan, boss.
Uy, ang ganda oh. 950 na lang to. Magkano regular price nito, boss?
Ah, ano yan, 3,099 yung pinaka-regular item niya.
Grabe, ang mura. 950 na lang. May isang kulay pa to, boss.
Ah, meron. White. White yung isang colorway nito.
Ayos, salamat, boss. Guys, kasama natin si Idol Bigotinho.
Hi guys! Ayan o, huwag niyo kakalimutan na mag-follow kay Aky Cabuhat23 dahil dadalhin niya kayo sa masasarap na pagkain at sa mga sulit deals kagaya nito guys. Oh. At ito pa, no, yung mga mabibili niyang affordable na sapatos dito, mamimigay siya sa 100 tao. <laughs>
So ayan guys, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Para malaman po ng mga kababayan natin na sale ang World Balance dito sa Caloocan. Kung di pa po kayo nakapalo, eh paki-follow na rin po. Salamat! Aky Cabuhat, peace out, all good, see you sa next vlog!